Hi guys, amazing na buhay. Ayan, so katatapos lang nating palitan yung paliguan at painuman ng ating mga Muscovy duck. Ayan, so everyday yan guys, palit tayo everyday, every morning. Bago po lagi ang kailangan ng kanilang tubig para po malinis po yung kanilang naiinom din. And ayan po ay pinapaliguan din nila. Ayan oh. Andun yung isa. Ayan. So, malaking bagay din po talaga yung water hose po na nakakonekta sa ating motor at hindi na tayo nagkakarga. Kasi dati po, kinakarga ko yan mula doon sa posisyon ng motor. Minamanual ko yan, balde-balde. So napakahirap talaga. Pero ngayon, medyo ginhawa na. Kaya naman po, nagagawa na nating palitan yung kanilang tubig araw-araw. Ayan. Dumadami na po yung ating mga Muscovy duck. Ayan sila. Dumadami na sila guys. Ayan. Ito yung ating mga brooder. Ayan, samahan niyo ako guys at magpapakain tayo ng Muscovy duck. Yan ang magiging activity natin for today. Oh, halika na kayo dito. Halika kayo dito. Dali. Magsilapit kayo sa pogi. <laughs> Oh. Dali. Pinatawag ko kayong lahat para kumain na. <laughs> Kaya guys, papakain na tayo ng ating mga Muscovy duck. Asan yung iba? Oh, dito na, dito na. Oh. Dito na kayo, dito na kayo. Ayan. Guys, again, ito ay Madre de Agua at Darak sa Mais, 50-50 ratio na mayroong molasses at asin. Ayan. Kaya lang po pinapakain natin sa ating mga Muscovy duck. Molasses, asin, Madre de Agua at darak sa mais. Pero nyo, dami niya, no? Kung ipipitch natin yan, nakpo. Lugi, talo, negosyo.
So gusto nila yung ano, yung Madre de Agua talaga guys. Kahit yung manok natin, baboy, lahat sila. Yung mga Dekalb Browns ay ano na, natututo na rin guys. Lumalakas na rin kumain ng Madre de Agua, pati yung ating mga dominant CC. So lahat sila. O kaya kailangan talaga natin magparami pa ng Madre de Agua natin tanim. At kukulangin yung existing na mga tanim na yan. You know, kagagana oh. Umami na sila oh. Yung mga dati nating ducklings eh, medyo malalaki na rin yung iba. Oh, isa ka lang galing. Layas ka ng galing ka sa layasan na. Kakain na eh. <laughs> Yung isa na huli. Ayan. Ayan guys, oh. Gagana kumain. Ang ganda tignan. Hindi ko na nabilang to kung ilan. Ilan na kaya to. O sinadagdag yung ating mga ducklings eh, no? Oh, lalaki na ng mga iba, oh. And then may dalawa pa doon kasama ng mga kabir chicks natin. Dalawang ducklings pa nandun. Tapos may mga itlog na dyan. Yan, sana maglimlim na. Ayan, oh. Nakaka-relax guys pagka sa umaga, habang nagkakape ka at sinasawsaw mo yung mainit na pandesal sa iyong kape. Natatanaw mo yung iyong mga alagang ganyan. Nagsisikain at maganang magana. Diba nakaka-relax? So isa po yan sa reward ng isang farmer. Yung maparami niya yung kanyang mga alaga at makita niyang malalakas kumain, malulusog at walang problema. For some reason guys, eh, ayun eh, parang ano yan eh, nakakatanggal po ng stress at nakakatulong po sa well-being ng isang tao kung gusto mo yung ginagawa mo ah. Siyempre, iba-iba naman tayo ng hilig. Pero kung ito po talagang farming ang gusto mo, and then sa umaga, yan po ang haharap sa iyo, eh, nakaka-relax po. Nakaka-relax ng isip. And kasama na po din yung katawan, siyempre. Kaya minsan po yung mga sakit-sakit natin nanggagaling sa stress yan eh. Pagka sobra tayong stress, apektado rin po yung ating kalusugan dyan. Kaya Maganda talaga meron tayong pang stress reliever. Yan. So sa akin itong mga alaga kong mga hayop. Dami na oh, ganda tignan guys oh. Dadami pa yan guys, pararamihin ko pa yan. Doon po pala sa mga nagtatanong, may nag-message sa akin kung nagbebenta ako ng ready to lay. Wala pa po. Wala pa po tayo binibenta. At kasalukuyan pa po natin silang pinaparami. Ayan. Mamaya mag-harvest na naman ako ng Madre de Agua. Ayan po yung ating Madre de Agua. Oh. Ayan oh. Kaya, so mamaya ay mag-harvest na naman tayo niyan para papakain na naman mamayang hapon hanggang bukas. So nag-harvest na ako ng para hanggang bukas ng umaga para hindi ako nagagalo sa umaga. Kasi matagal din po mag-harvest niyan eh. Gawa nung hindi ko nga po pinuputol yung main stem, puro sanga-sanga at talbos na kinukuha natin. So yan. Kaya medyo matagal. Kaya kailangan sa after lunch pa lang ay nag-harvest na ako. Anyway, malilim naman na dyan sa portion niya na dyan pagka after lunch na ay malilim na dyan. So yun para sa hapon nila yon, and then hanggang sa umaga. Yung para hanggang sa umaga nila. Pagka medyo walang ginagawa, dinadamihan ko na ng mga pandalawang araw, ayan, para relax na. Kaya lang sa ngayon kasi ang dami pang gagawin. May mga sinasaayos pa ako sa mga Moscow, sa mga Dekalb Brown doon sa range area nila, yung net nga. And then yung mga trapal na ano, nasira, ayan katulad nito. Ayan oh, guys. Ayan, hindi ko pa naayos yan. Binagsak na naman ng hangin. Napakalakas kasi ng hangin ng mga nakaraang araw. Kaya sira lahat yung ating mga trapal. Sila. Ganda tignan. So ayan po, napakain na natin ating mga Muscovy duck. So talagang malaking bagay guys na meron tayong alternatibong pakain. Yan sa akin nga ay Madre de Agua yung aking ginagamit. May mga nagsasuggest po na magtanim ako ng azolla or mag-alaga ako ng azolla. Yes, maganda po yung azolla guys. Mataas din ang protina niyan. Kaya lang, hindi po kasi applicable sa akin yan gawa ng wala po akong space, wala nang space, and wala po akong water source. Nakita niyo naman yung ating tubig ay iniigib lang po natin sa bahay, sinasakay natin sa motor. So wala po tayong kakayanan na mag-alaga ng azolla sa ngayon. Pero kapag tayo po ay nakakuha na ng sarili nating area na meron sariling tubig or merong magandang water source, ay po pwede po natin gawin yung azolla. Napakaganda rin po pakain yan sa ating mga alaga. Mataas din po ang protina ng azolla. Ayan. Pero sa ngayon, Madre de Agua na lang po muna kasi ito po ay mas madali pong alagaan sa Ito po ay madali pong maalagaan. Basta mabuhay na siya ay pababayaan mo lang siya dyan at tuloy-tuloy po ang iyong pag-harvest. Ayan guys, so ito po yung aking mai-share sa inyo ngayon. Yan, pagpapakain po ng Muscovy duck. So again, nakakatanggal po ng stress. Kung kayo po ay stress sa inyong trabaho at kung saan pa man. And kung hilig nyo po ang pag-aalaga ng hayupan, try nyo po sa umaga guys, magkape kayo habang kayo po ay nagpapakain ng inyong mga alaga. Sigurado pong mawawala ang inyong stress or marerelax kayo. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Muli, maraming maraming salamat sa mga solid kabokals na patuloy po nakasuporta. And sa mga solid viewers ko po, maraming maraming salamat. Shoutout po kay Sir Victor Kayanan from US, California. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Kaya hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!